Oh, kabayan, order na kayo ng longganisa.
Longganisa ni Gwenny.
Longganisa ni Gwenny. Mura lang.
Homemade.
Homemade longganisa.
Kabitenyo. Longganisa ng Kabitenyo.
Order na kayo.
So, ayan, habang siya gumagawa ng longganisa, nagtatali, eh, ano ko naman itong ano, nagluto kami ng ginataang mais at saka malagkit. At ayan na, malapit nang maluto, napakasarap yan. So, ayan, nagawa na yung isang supot ay ano, 6 na piraso.
Longganisa.
So, ayan, kung sino man gustong mag-order, order na kayo mga kabayan. Ganyan talagang buhay, diskarte lang talaga para kumita.
Buti na lang Dapat ba maaga pa nagawa?
Kasi pag-asa ng sahod, ay Diyos ko, matagal pa. <laughs> So, ayan,
Gising na ako.
Hindi pa uminom ng tubig.
nag-video-video. <laughs> Magaling yan dumiskarte sa buhay. Nagtitinda siya.
Ang aking ano, aking dibdib.
Ako'y sumasama na rin.
Hindi naman halata, oh.
Oh, ayan, diba? Wala namang masama. Yan ang importante. Malinis, pinanggalingan ng pera. Hindi sa ano-ano, diba? Mindset ba? <laughs> Ay, so ayan, kinabukasan. Pasok na naman tayo, kakabsat. Trabaho na naman yan. At ayan, napalabas na ako ng building. Papunta na doon maghintay ng bus kung saan papuntang metro. Tapos metro, tapos sa trabaho. Ganyan araw-araw talaga. Magbiyahe, tapos pupunta ng trabaho. Ganun. <laughs> Minsan pagod ka na sa trabaho, pagod ka pa sa biyahe. So, ayan na. Fast forward na tayo. Nakababa na ako galing ng train. So, ayan, maglalakad na naman ako ulit papunta doon sa trabaho. Ganyan araw-araw. Napakaraming tao kasi karamihan dito sa aking trabaho ay maraming mga opisina dito. <laughs> So, ayan kabayan, ang dami ko nang natrabaho. Magpahinga lang saglit tapos magplantsa ako ulit to. Nakalinis na ako, nakapakain ako ng mga bata, almusal. Eh, maaga pa naman, alas 10:30 pa lang, so magplantsa muna ako, paunti-unti. Tapos, mamaya magluto na naman. Ganun lagi ang trabaho araw-araw, paikot-ikot.
Pareho ganun talaga ang buhay. Pagkadating ko dito, magpakain na ng mga bata, magluto ng almusal, tapos maghugas, maglinis. Tapos ngayon magplantsa na ako kasi ilang araw hindi ako nagplantsa. Ganon kabsat ti biyag ti abroad. Madamdama agluto ak manen ti pangaldaw da. Kasi ngayon aldaw ti trabaho. Ganon lagi araw-araw ang trabaho dito. Napapansin ko lang yung mukha ko, sunog na naman. Ayan, hindi natatanggal ang sunog. Hayaan mo na yan. <sighs> Ay, nako.